Magandang araw po sa inyo mga kamag-aral. Ang ating pong tatalakayin ang kabihasnang Gresya o ang kabihasnang Grego. Babasahin po muna natin kung ano ba ang ibig sabihin ng kabihasnang Gresya. Ang kabihasnang Grego na kabilang sa isang panahon ng kasaysayan ng Gresya na tumagal ng mga 1,000 taon mula ika-7 siglo BCE or before Common Era hanggang ika-6 na siglo, hanggang sa wakas ng Antikwidad. Ito po ang mga mahalagang salita. Ang Minoans, Mycenaeans, Crete, Knossos at Aegean. Ang una po ay ang Crete. Ano nga ba ang Crete? Ang Crete ang the larger or pinakamalaking pulo. Dito nagsimula ang kauna-unahang sibilisasyon ng Aegean noong 3100 BCE or before Common Era, ayon sa mga artikulo. Sumunod po ay ang Gresya, isang peninsula o bulubundukin, ang lupain, at ang Mount Olympus, ang pinakamataas na bundok sa Greece, o kung tatawagin po ang tahanan ng mga Diyos. Sino nga ba si Haring Minos? Kapag po ay ating narinig o may nagtanong kung sino ba si Haring Minos, ay ito lang po ang ating keyword. Si Haring Minos ang nagtatag. At ang Linear A. Ano nga ba ang Linear A? Ito po ay ang sistema ng pagsulat ng mga Minoan. Ito po ang mga pagsulat ng mga Minoan. At ang Knossos. Ang Knossos ang kabisera ng kabihasnang Minoan. Ganun lang po kasimple kung ano bang ibig sabihin ng Linear A at ang Knossos. Sa kabihasnang Grego ay may apat na klase ng tao. Ang maharlika, mangangalakal, magsasaka, at ang pinakamababang antas, ang alipin. At ang mga Mycene or Mycene na sinalakay ang pulo ng Crete. Ito po, may babasahin po tayo na maigsi lamang po. Pagkatapos ng panahong ito, ang pasimula ng maagang mga gitnang panahon at panahong Bizantino, kabilang sa sinaunang Gresya, ang panahon ng klasikong Gresya na yumabong noong ika-5 hanggang ika-4 na siglo before Common Era.
Ang klasikong Gresya ay nagsimula sa pagpapatalsik sa isang pananakop ng Persia o mga Persian ng mga pinunong Athenian. Dahil sa mga pananakop ni Dakilang Alejandro, ang kabihasnang Hellenistiko ay yumabong mula Central Asia hanggang sa kanlurang dulo ng dagat Mediteraneo. Hanggang dito lamang po ang ating tatalakayin. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.